So dito nga mga idol, pauwi na sana ako. Ang problema, inabot tayo ng swerte mga idol. Flat na naman yung gulong natin. So medyo napahinto ako dito mga idol kasi hinanap ko muna yung nakatusok sa gulong ko kung ano talaga yung nakatusok. Lumipat na nga ako dyan sa kabilang kalsada mga idol. Hindi ko na nga kinuhanan ng video kung paano ko binulkot yung gulong ko mga idol. Dahil sa takot ko baka masalisihan ako at madampot yung cellphone ko mga idol, wala na tayong pang video. So yun nga, dahil basic lang naman yung pagbulkit sa gulong, so dali-dali na rin akong umalis dyan mga idol. Hello diha chicken, alam mo nagbo-voice over ako, tilaok ko ng tilaok dyan, tutulahin kita eh. Tinuloy-tuloy ko na nga yung pagpadyak ko dyan mga idol kasi alam ko medyo hapon na talaga, baka abutin na naman ako ng gabi. Kinakat ko na nga itong video na to mga idol kasi ang hirap talaga mag voice over, daming manok dito mga idol, tilaok ng tilaok. Pagpuyo chicken, pagpuyo! Pinas forward ko na nga to mga idol, tong video na to mga idol, kasi ang dami talagang maingay dito sa loob ng bahay at labas. Tapos sumabay pa yung taxi mga idol kung kailan ako didiretso, saka naman siya nagsignal ng paliko. Real talk lang talaga, meron talaga mga driver na ganyan, kung kailan sila liliko saka rin sila magsignal. At dito nga mga idol, nagulat talaga ako nang biglang bumulaga sa akin si kuya. Muntik ko na matumbok yung tulak-tulak niyang kariton. Buti na lang mabilis yung mata ko mga idol, kaya nakaiwas kaagad ako.